Hello mga boss, madam. Ayan oh. Tignan nyo oh. Yung mga truck. Nakasabay namin to kanina sa EDSA eh. Di ba, dear? Ayan oh. Yung mga four by four ng mga army. Ayan. Sa kaya biyahe na itong mga to. Kasabay namin kanina sa EDSA itong mga to eh. Ayan oh. Dami nila oh. Kaya hindi tayo nakapag-video kanina sa EDSA eh. Ayan. Ayan, puro mga army.
No.
Dami nila no. Ayan oh. Meron pa dito. Sunod-sunod sila eh. Ayan oh, mga nasa likod yung iba. Ayun. Dami nila oh.
Are you hungry, L J? Hungry ka na?
Sa kabiyahe niya itong mga to. Pupunta ng kwento. West Philippine Sea. <laughs>
Kasama na ano. Karong run. Kaya pala natin ang pasang sa'yo.
Kakonvoy na. Eh, yung mga bodyguard ko papunta ng San Jose. <laughs> Bodyguard.
Ready?
Ayun oh. Dami nila oh, sa likod.
Ready?
Haba eh. Ayun oh. Pero kung ano, walang mga sakay. Puro mga four by four lang. Ah, meron pa doon sa harapan. Ayun oh, nasa harapan nung van. Yun, nasa likod doon, ang dami nila oh. Ilaw.
K F C.
Ayun oh. Overtake na, van! Hmm, sunod natin. Pauwi tayo na Nueva Ecija. Yan, dito na sa N L E X. Sabay natin yung mga four by four. Ayan oh. Doon, meron pa doon sa mga harapan. Ayan oh.
Ang dami. Saan sila pupunta?
Go team! Eh, go team. <laughs> Go team! Eh, convoy ko yung mga yan eh. Follow me, follow me. <laughs> Follow me.
Bus.
<laughs> Ungas. Okay, Roger, Roger. Follow me, follow me, okay? Ayun pa, meron pa dun sa harapan. Yung iba hindi magkakasabay, pero marami pa. Naka-B R B natin, oh. Ayun, meron pa dun, oh. So, video natin pag naabutan natin mamaya. Ayun po, oh, ang dami pa sa harapan, no. Puro mga army truck. Kaya biyahe niya itong mga to. Ayun sila, oh. Ayun yung sa ako, no. Tol, oh. Ooh, traffic. Ayun. Pero wala kasi mga karga, eh, no? Mga kwan lang. Puro mga army truck lang. Ano? Ayun sila. Dami nila mga boss. Okay, mga, mga Roger, Roger, follow me, ha. Ah, mga kwan ko, escort ko yung mga yan, eh. <laughs> Escort ko yan, pupuntahan namin si Kwan. Si Quiboloy. <laughs> Yung iba malalaki, no? Mas malalaki yung mga nasa huli kanina. Yung mga single lang yung gulong sa likod. Ito, mga dual na, eh. Yun pa, andun pa sa harapan yung iba. Oy, nagbibideo ka ba, Montero? Nagbibideo din ako, eh. Di mo na in-overtake <laughs> yan. Mo-overtake na yung ka-B R B kong ka-convoy ko. Wala na. Ayun yung iba, oh. Ayun, meron pa dun sa harapan. Yan, mo-overtake ka na, boss. Wala pa tayong sandaan, no? Nasa fast lane tayo. Yan. Go Army! <laughs> Go Army. <laughs> Ayan. Ay, wala na. Last na pala to. Yung isa na to. Ayan, wala na. Di na tayo sa N L E X. Grabe, ang dami nila. Ayun, oh. So, ingat. Ride safe mga boss. And may paggera na yata sila sa West Philippine Sea. <laughs> Susugod na sa West Philippine Sea mga boss.